Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Kailangan kong i-mute itong video ko na to kay Tonton habang nagpa-practice siya na gumagapang kasi na-copyright siya. Nanonood kasi si Asher ng, ng The Grinch. Nanonood si Asher ng The Grinch. Eh yung The Grinch na pinapanood niya, may kumakanta na Christmas song. So na-copyright siya. Kaya, mi, kaya nag-mute ako. At yun nga, pinaliwanag ko na lang <laughs> sa inyo. Pero itong video na to guys ay pinagpa-practice ko si Tonton na gumapang. Nakakagapang na siya pero hindi pa yung ganun kabilis. Yung kagaya nakikita nyo sa video niya, pa ganyan lang, paunti-unti. Hindi pa siya yung talagang mabilis gumapang talaga. Kasi nga, hindi ko naman kasi siya masyadong nilalapag noon. Nung nag six months siya, nung five months, six months, ganon. Although nakakadapa na siya nung four months siya, pero hindi ko siya hinahayaan na mag-isa sa floor. Natatakot ako kasi naandyan si Asher. At syempre, iniingatan ko naman tong maliit na baka maanuhan nung malaki. Yung maapakan niya, o di kaya... Kasi minsan si Asher, pakiramdam niya sa kapatid niya, laruan lang na pwede niyang buhat-buhatin. Kaya natatakot akong iwanan siya. Ngayon ko lang siya nalalapag-lapag. Kasi nga malaki na siya at saka si Asher may pumapasok. So, ayan. So, pinaggapang-gapang ko. Kung nakita nyo, ayan, naabot niya na yung ibinigay ko na maliit na botelya. Yan yung gamot niya sa kanyang ilong. Drops sa ilong niya yan. Yan. Tuwing nakakagapang, natingin siya sa akin, natawa. <laughs> Pero ayan, nagpa-practice pa unti-unti si Tonton. Kaya binidyohan ko. Kasi minsan nakakarating na siya sa may pintuan. Minsan nandito na siya sa may tiles. Hindi ko naman nakukuha na ng video. Kaya nung nakita ko na gumagapang, ayan, pagkakataon ko para i-take ko siya ng video para makita nyo na kahit papano si Tonton gumagapang na. Ah, baby, gumagapang na ang aming bebe Tongtong. Yun nga lang, hindi pa ganun kabilis. Pero dadating din ang panahon, no, bibilis ka din gagapang, no, at lalong mamumuryot si mami mo kahahabol sa'yo. Lalo kapag yung gapang mo i, ano na, gamit mo na yung dalawang tuhod mo at saka yung paa mo, nako. Lalo na tayong hindi makakakilos. Yan, habol-habol na lang palagi sa'yo. Na, Bibitang? Hi guys, good morning. Nako, bad news.
Natatandaan nyo yung binili namin forty-five days na, ma-, na maliliit na chicken? Nagkakandamatay-matay na sila. Hindi sila nakakapag-survive. Lagyan ng asis ng ilaw yung cage nila. Tapos nilagyan din niya ng mga damit-damit doon para maging warm sila. Wala pa din. Tapos sa umaga, pinapaarawan dyan sa harap ng bahay. Wala pa din. Kinaumagahan, may namatay dalawa, tatlo. Ngayon, ilan yung namatay? Apat yata o lima. Wala nang natira sa twenty-two pieces na forty-five days chicken natin. Sabi ko kay Asis, siguro hindi pa talaga sila ready na may hiwalay sa nanay. Tapos sagot sa akin ni Asis, wala daw silang <laughs> nanay. Sabi niya, walang nanay ang mga yan kasi ano lang, pinisa lang daw yan sa ano, sa machine. Kaya yun, kawawa. Ilan na lang yung nag-iiyak-iyak dyan na chik, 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 chik. Wala na yatang sampu. Sabi ko, Asis, hindi magsusurvive yung mga chicken. Sabi niya, what to do? Eh, ginawa naman na niya lahat. Nilagyan niya ng mga damit, yung mga lumang damit-damit. Nilagyan niya ng damit-damit doon. Nilagyan niya ng ilaw. Pinapaarawan tuwing umaga. Kompleto ang pagkain, tubig. Hindi sila nag-survive. Sayang yung pang fried chicken. Hindi sayang yung pera, guys. Magkano naman yun? one two? one thousand two hundred yung bayad nun, twenty-two pieces na chicken. Tapos parang shh, nawala bigla. Wala man lang makasurvive sa kanila. Sa twenty-two, wala man lang makasurvive kahit isa. Ilan na lang natira? Walo, walo, walo lang na yata. Ilan? How many left? Eight? Eight?
I need to go.
Ang dami pagbukas ko na ganyan. Nilagyan pa ni Asis ng tela ha. Inayos pa ni Asis yung cage nila, yung sa harapan na ganyan. Yung tela ang nilagay niya para nga warm yung mga manok. Mas matibay alagaan yung isa, yung tig one hundred ten, yung parang native ang itsura. Mas matibay silang alagaan kasi yung sampu na nabili namin hanggang ngayon buhay sila lahat. Walang problema. Samantalang itong forty-five days, hindi pa nakakatapos, wala pa yatang one week. Ilang araw pa lang, wala nang nat...
Mommy, nine left.
How, nine?
Nine left. Yeah.
O, nine. Nine na lang ang natira. Sa twenty-two, nine na lang ang natira. Hmm, wawa man ang mga pinaghahalik-halikan pa naman ni Asher. Nung bagong bili namin yun, cute na cute si Asher. Pinaghahalikan niya yung mga manok na yan. Tapos ngayon, wala na. Tea tayo, guys. Tea. Sabi nung isa, mag-milk ba daw ako? Ay, tea. Sabi ko, tea.
Nakatulog si Tonton. Matagal siya na hindi dumaan dito. Buong ano, tihar. Ngayon na lang ulit. Ah!
When it's night and I and I will finish homework.
No, no, no. You need to finish homework na. Ngayon, tinawag niya ako. Sabi niya, isda. Hanap ako nung isang isa. Sabi niya, wala, maliliit pa. Eto meron. Sabi niya, gusto mo to. Sabi ko, oo, gusto ko yan. Sige. two kilo seven grams. Arce da, arce, so seven grams. Charse e kilo baya? Ah, four hundred per kilo. Pampano. Okay yan. Masarap din to prito at saka sinigang. Kahit hindi tilapia ba. Wag lang yung cream dory. Madalas ang tinda niya cream dory. Ayan ah. Ayun. Madalas tinda niya ito, cream dory. Malalaki ang cream dory niya eh. Kaya buhay pa oh, nahinga. Kaya lang si Asis ang may gusto niyan. Hindi ko naman masyadong gusto kasi Nepali style ang luto niyan. Ito, pwede akong magluto ng paprito. Pwede akong magluto ng sinigang na gusto ko. Tinola, kinamatisan. Lalo't may talbos ako ng kamote. Pwede to. Yung cream dory, hindi. Kaya sabi niya, sabi ko walang pera. Sabi niya, tagal kong hindi napunta dito eh. Sabi ko, sige. At siya naman talaga ang bilihan namin ng isa. Ang tagal na rin namin hindi nag-isda ah. Buong tihar. Buong tihar, hindi talaga siya pumunta. Baya, tihar. Tihara? Hindi siya pumunta dito ng tihar. Ang lalaki. Tingnan niyo. Ang laki ah. Malaki, malaki pa siya sa kamay ko. Sa fish pond lang to guys. Hindi to sa, hindi to sa ilog. Fish pond. Kuha sila sa fish pond. Maraming fish pond dito. Kaya madalas ulam namin na isda, fish pond. Hindi siya sa river. Hindi siya sa fresh water. Sabi ko ano lang, apat na hati lang. Para medyo malalaki.
Hmm. Ganyan. Ganyan lang siya kalalaki. Dati nung una ko makita paano sila maghiwa ng isda, sabi ko kakaiba. Kakaiba sila maghila. Kasi di ba pag nasanay ka sa atin, iba din kasi ang hiwa sa atin. Pagdating sa kanila, iba din. Saka sa lapag lang talaga. <laughs> Hindi kagaya sa atin na sa table. Sa palengke, sa table talaga dito sa lapag. Kahit saan kayo pumunta, sa lapag talaga sila nag, nag-aano ng isda. Pero may plastic naman. Kaya okay lang. Diba? Sakto yung slice pang prito. Hmm. At dahil tayo ay may isda na lulutuin mamaya, magtatalbos tayo ng kanyang. Tingnan nyo naman ginawa ko dyan, guys. O, tcharan! Nakapag-transfer na ako ng aking pechay. Pak choy. Mag-harvest tayo ng kanyang pangsabaw. Ano ang ating pangsabaw? As usual, ang ating talbos ng kamote. Pwede na silang talbusan. O, di ba? Mapapakinabangan ko na ang aking kamote. Mm. Masarap to, halo sa isda, kinamatisang isda na may talbos ng kamote. Ayan, kahit yung mga dahon-dahon na ganito, pwede yan. Ito, masarap to. Maganda to sa ano, kulang sa dugo. Tignan nyo, oh. Ang haba na nung ano niya. Talbos. Ay! Ay! Oh, saglit lang anak ko. Saglit lang naman tayo magtalbos kasi kapiranggot lang naman ang ating ano eh. Mm. Literal na pag may itinanim, merong tayong aanihin. <laughs> Ah, ito lang ang masarap dito guys kapag nagtanim ka talaga tapos makikita mo na lumalaki na sila. Yung, ay naku, may tatalbusin na ako na pang-ulam. Ganun. Yung feeling na, ay, mabuhay sila, may pang-ulam na ako, tatalbusin. Ganun. Lalo sa mga kapag kayo mahilig sa gulay. Kasi hindi rin maganda puro karne. Minsan, ang hirap mag-digest. Ay, ang hirap i-digest ba?
Kaya minsan kailangan din natin ng gulay. Hindi minsan, madalas kami dito maggulay guys. <laughs> Ulam nga lang namin kanina. Ano eh, zucchini na may patatas. Ulam namin. Ayan. O, di ba? O, may pangsahog na tayo sa ating isda. Malalaki na sila, oh. Kakatuwa lang. Okay guys, thank you for watching everyone. And see you in our next vlog.
Bye bye, the next.